Good evening, mga lodi. Dito, Lods, ay luto naman yung laswa-laswa natin dito, Lods. Kaya naglain-lain na tayo, Lods ba? Kaya magkain na tayo panihapon, Lods. Ayan, no? Gulay-gulay yung tirada natin. Siyempre, sabawan din natin ng marami, Lods, ay. At dito, Lods, dahil huli na ako sa bulad, Lods, ay yung ulo na lang talaga natira, Lods, oy. Pero okay lang ito, Lods, kasi paborito ko rin yung ulo ba? Yan na yung ulo ng bulad natin, Lods. Laswa natin at saka yung bahaw, oy.
Habab kubkob, Lods.
Kaya dito, Lods, sinugdan ko nang nahigop ng sabaw, tinikman ko na ba okay masyado, Lods, oy. Kaya kinitkit ko na rin itong bahaw, Lods, oh. Ayan, sobrang sarap din ang kain, Lods, oy. At tinirahan ko rin ng ulo ng bulad ba. Ayan mo, kaya dito, Lods, sinabawan ko na, niligo ko na yung bahaw ng sabaw, Lods, oy. Nilagyan ko na talaga ng gulay-gulay ba para humubok din, oy. Saka kinumot-kumot ko rin, Lods ba. Yan, oh. At saka hinungit, oy. Saka hungitan din natin ng gulay, Lods. Sobrang sarap mo naman ang ano, eh, yung gabi-gabi, Lods ba. Saka dito, Lods, kikinumot ko naman yung kanin, eh. Kaya pero madali lang natin dito tunlin ba. Saka madali rin yung hungit, Lods, eh. Kaya dito, kinuha naman natin yung gulay dito, Lods. Hinungit na naman natin ba. Pero okay din yung kain natin, Lods, eh. Masarap talaga kumain, Lods, ba kapag gulay yung ulam natin, Lods, eh.
Wow.
Kaya hindi talaga tayo natatagbaw ba? Kain talaga, uy. Kahit gabi na, Lods, pag gulay man yung ulam natin, masarap din, uy. Saka kitkitan na rin ang ulo ng bulad ba, para okay din masyado ba. Nakabusog din, Lods, oy. At saka happy din yung tummy natin, mga lodi ba. Eh okay man talaga masyado itong sudan natin, Lods ba. At saka may makulit na bata dito, Lods, eh. Hindi ako makakonsentrate sa video ko, Lods ba. Kay makulit man talaga, Lods, eh. Ayan, kaya dito, Lods, binubo ko na yung gulay, oh, hinulot ko na, Lods, eh. Para mabasa na talaga yung ating bahaw ba, para humumok talaga yung kanin, oy, bago hungit ba, oh.
Wow.
Kaya dito, yung ulo natin, sawsaw na naman sa suka, kunin na naman, oy, yan, oh. Sobrang sarap din, Lods, eh, kahit ulo na natira ba. Okay din nas masyado yung kain natin, Lods, oy. Kahit ganito yung ulam ba, simple lang, Lods ba, pero nakakabusog, oy. Hindi naman natin talaga kailangan ng masarap na ulam, Lods ba? Kasi matagal pa man yung sahod, Lods, oy. Pero kapag magsahod na tayo, Lods, eh, makatikim na naman tayo ng masarap, Lods, eh. Kawawa din yung mga malkidos natin, Lods, eh. Hindi din masyado magkain ng gulay ba? Pero kapag hindi masyado magkain ng gulay, Lods, pinipipi ko yung white, Lods, eh. Kaya pero magkain talaga ba? Paano na lang, Lods ba, kung wala tayong sahod-sahod, gulay palagi ang kainin natin? Mapapasmo sila, Lods, oy. Kaya dito, at pinapractice ko talaga silang kumain ng gulay, Lods ba? Kaya hindi man pwede, Lods, na palagi masarap yung ulam natin ba? Eh, kinakailangan din natin ng gulay katawan, Lods, oy. Kaya praktisin din natin sila, Lods, habang bata pa sila ba? Para hindi sila masasanay sa mga karne-karne, Lods ba? Kasi kapag masanay yung mga kiddos natin sa karne-karne, Lods, buslot talaga yung bulsa natin, Lods, oy.
Si, wala talagang laman yung bulsa natin baka pagkara laging karni-karni ba. Kaya magulay-gulay din. Oy, kay sayang man din yung gulay ba sa bahay kubo ba. Kaya nga nagtanim-tanim tayo ng gulay sa bahay kubo, Lods. Kaya okay din, makatipid din tayo ba. Kaya dito, Lods, sa last naman yan, Lods, binubo ko na yung ulo ng bulad ay at saka sinuyo ko na, Lods, ay. Isali ko na sana yung plato, Lods ba. Kaya hanggang dito na lang, Lods.
Guys, Lods.